May kasabihan sa aming baryo, huwag kang magmataas, baka ikaw ang bumagsak. Ngunit ang biyenan kong si Aling Marta, hindi niya iyon pinaniniwalaan. Akala niya siya ang reyna ng mundo. At ako, isang hampas lupa na hindi karapat-dapat sa kanyang anak. Ngayon, habang pinagmamasdan ko siyang nangingisay sa harapan ko, ang mga mata niya nanlilisik sa takot. Alam kong natututo na siya, pero huli na ang lahat. Dahil ngayong gabi, babalik na siya sa lupa kung saan siya nababagay. Lumaki akong ulila sa magulang. Pinalaki ako ng lola ko. Isa siyang mangkukulam sa aming baryo. Hindi ako lumaking masama. Alam kong may kapangyarihan ako. Pero hindi ko ito ginamit sa kasamaan. Hanggang sa makilala ko si Danilo. Isa siyang may kaya sa buhay. Lumaki sa isang pamilya ng negosyante. Hindi ako sigurado kung paano niya ako nagustuhan. Pero minahal niya ako. Pinakasalan niya ako kahit tutol ang kanyang ina. Si Aling Marta. Isa siyang matapobreng matanda na walang ibang ginawa kundi siraan ako sa ibang tao. Walang mararating yung babaeng yan, Danilo. Hampas lupa, magiging pabigat lang siya sa buhay mo. Yan ang lagi niyang sinasabi sa akin. Pero hindi ko pinansin. Mahal ko ang anak niya, kaya tiniis ko. Hanggang sa mabuntis ako. Mas lalo siyang nagalit sa akin. Ginawa niya ang lahat para mawala ako sa buhay ng kanyang anak. Madalas siyang ako ang pagsabihan ng masasakit na salita. Hindi mo kayang buhayan ng anak mo. Ano, magpapasuso ka habang nagtitinda sa palengke? Ang anak ko lang ang may karapatang magpalaki ng batang yan. Dapat hindi mo na lang itinuloy ang pagbubuntis mo. Yan ang sabi sa akin ni Aling Marta. Hanggang sa dumating ang araw na sinadya niya akong itulak sa hagdan. Nalaglag ang pinagbubuntis ko. Namatay. Doon, nagbago ang lahat. Bumalik ako sa aming baryo, kung saan ako lumaki. Doon ko binalikan ang itim na dugo ng aking lahi. Dahil sa sobrang sama ng loob ko. Ako ay kalahating aswang, kalahating mangkukulam. Dugo ng itim na mahika ang nananalaytay sa akin. At kahit anong pilit kong umiwas noon. Ngayon, wala na ang anak ko. Wala nang dahilan para pigilan ko ang sarili ko.
Sa ilalim ng pulang buwan, bumalik ako sa mga ritual na itinuro ng aking lola. Nagtanim ako ng galit, ng sumpa. Bumalik ako sa bahay ni Aling Marta. Doon nagsimula ang kanyang kabangisan at takot. Unang gabi, nakarinig siya ng mga yabag sa bubungan. Akala niya, daga lang iyon. Pero nang sumilip siya sa bintana, may nakita siyang isang parehas ng pulang mga mata sa labas. May sumisitsit sa kanyang kwarto. Naririnig niyang may humihinga ng malakas sa tabi ng kanyang kama. Pero tuwing babangon siya, wala siyang nakikita. Nagising siya na may kung anong dumadagan sa dibdib niya. Hindi siya makagalaw. Ang kanyang mga mata lumuluha sa takot. At mula sa dilim, isang malamig na boses ang bumulong sa kanyang tenga. "Matagal mo akong tinapakan, inay. Ngayon, ako naman ang nasa ibabaw mo." At mula noon, nagsimula na siyang mabaliw. Wala nang nakakatulog sa bahay. Tuwing hating gabi, sumisigaw si Aling Marta. Sinasabi niyang may humahawak sa kanya. Kahit wala naman siyang nakikita. Nagpatawag siya ng pari. Ngunit kahit anong dasal ang gawin nila, hindi pa rin siya tinitigilan ng kanyang bangungot. Isang gabi, natagpuan siya ng mga kapitbahay nangingisay sa sala. Ang kanyang mga mata, wala nang buhay, puro puti na lang. Matapos ang libing ni Aling Marta, bumalik si Danilo sa lumang bahay nila. Lasing, magulo ang isip, hindi niya matanggap na ganito ang sinapit ng kanyang ina. Sa kanyang pagbalik, sinundan siya ng isang anino sa madilim na kalsada. Pagdating niya sa loob, bumukas ang ilaw sa sala. Sa gitna nito, may isang nakaupong figura. At ako iyon. "Melissa, anong ginagawa mo dito?" Ngumiti ako, isang ngiti na hindi niya pa nakikita noon. "Matagal na kitang hinihintay, asawa ko, Danilo." Lumamig ang ihip ng hangin. At ang anino ko sa dingding ay lumawak, gumapang papunta sa kanya. "Huwag, Melissa! Huwag!" Sinubukan niyang tumakbo. Pero huli na. Huli na para sa kanya. Sa sumunod na araw, natagpuan ng mga kapitbahay si Danilo. Nakatayo sa gitna ng sala. Nakatirik ang mga mata, nanginginig at wala kahit anong lumalabas sa kanyang bibig.
Hindi na siya muling nakapagsalita. Nakatira sa bahay ni Aling Marta. Sabi ng mga kapitbahay, tuwing hating gabi, may maririnig na mahina at umiiyak na boses sa lumang bahay. Boses ng isang lalaking hindi tumitigil sa pag-ungol. Ako, bumalik ako sa baryo namin. Namuhay ng tahimik. At kung may magtatanong sa akin kung pinagsisihan ko ba ang ginawa ko, ngiti lang ang isasagot ko. Dahil minsan, ang hustisya ay hindi makikita sa korte, kundi sa dilim. Hanggang dito na lang po ang aking kwento. Ako po si Melissa. Maraming salamat po dito sa Hiwaga at Sindak ng Gabi. Hindi po ako masama. Sana pagpalain po tayo ng Maykapal. Isang paalaala na hindi lahat ng inaapi ay mananatiling mahina. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa Hiwaga at Sindak ng Gabi para sa mas marami pang nakakakilabot na kwento. Hanggang sa susunod na takutan. Mga biyanan, magpakabait kayo sa inyong mga manugang. Dahil hindi natin alam, sila pala ay merong tinatagong kakaiba.